Magandang hapon mula sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Makikita natin dito sa ating latest satellite images na itong mga makakapal na kaulapan na patuloy na umiiral sa silangang bahagi ng ating bansa ay ang patuloy na epekto ng shear line o yung salubungan ng mainit at malamig na hangin. Sa kasalukuyan, itong shear line nakakaapekto sa malaking bahagi ng Southern Luzon at sa Visayas. And for the next 24 hours, asahan natin itong maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito sa buong Visayas, pati na rin dito sa area ng Bicol Region, buong Mimaropa, Quezon Province, pati na rin sa mga lalawigan ng Laguna, Batangas, at sa buong eastern section ng Mindanao, sa mga regions ng Caraga, Davao Region, pati na rin dito sa Northern Mindanao. So malaking bahagi ng southern portion ng ating bansa makakaranas ng mga pag-ulan na dala ng shear line. Dahil naman sa easterlies o yung hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko, makakaranas naman tayo ng mga pag-ulan dito sa southern portion ng Mindanao, sa area ng Basilan, Sulu at sa Tawi-Tawi. Bahagi ng Northern and Central Luzon, partikular dito sa area ng Cagayan Valley, Cordillera at sa lalawigan ng Aurora, makakaranas rin tayo ng mga kaulapan at pag-ulan na dala ng hanging amihan. For Metro Manila and the rest of the country, makakaranas tayo ng maaliwalas sa panahon. May chance pa rin ng light rains o pag-ambon na dala ng amihan sa Metro Manila and the rest of Luzon at chance naman ng thunderstorms ang ating mararanasan sa nalalabing bahagi ng Mindanao. At sa kasalukuyan, wala pa naman tayong binabantayang low pressure area o anumang sama ng panahon sa loob at labas ng ating PAR na maaaring maging bagyo sa mga susunod na araw. Dahil sa epekto ng shear line, makakaranas tayo ng mga malalakas na pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa. Heavy to intense rains ang posibleng maranasan sa Albay, Sorsogon. Ito po yung mga areas shaded by orange: Albay, Sorsogon, Southern Leyte, Dinagat Islands, pati na rin dito sa Surigao Provinces. Moderate to heavy na pag-ulan naman, ito yung mga lugar na shaded by yellow dito sa bahagi ng Palawan, Oriental Mindoro, Romblon, Aklan, Capiz, Masbate, Camarines Provinces, Catanduanes, dito sa Samar Provinces, Leyte at Agusan Provinces. Kaya sa mga nabanggit na lugar, especially itong eastern section ng Visayas, Southern Luzon at Mindanao, patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil for the next 24 hours, may kalakasan pa rin yung mga pag-ulan na dala ng shear line, especially sa mga nabanggit na lugar. Starting tomorrow afternoon to Sunday afternoon, unti-unti nang hihina yung epekto ng shear line dito sa area ng Visayas. Gayunpaman, magtatagal pa rin itong moderate to heavy rains sa area ng Palawan, Oriental Mindoro, Romblon, Aklan, Capiz, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, at Surigao del Norte. Kaya sa mga nabanggit na lugar, especially sa mga nakaraang araw, nakapagtala tayo ng mga pagbaha, especially dito sa Bicol Region, Eastern Visayas area, patuloy tayong maghanda sa mga banta ng flash floods at landslides. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas dito sa Luzon, dahil pa rin sa shear line, buong Mimaropa, pati na rin itong area ng Quezon, ilang bahagi ng Calabarzon at Bicol Region makakaranas sa mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dito naman sa Metro Manila, malaking bahagi ng Northern and Central Luzon, makakaranas naman tayo ng mga kaulapan at pag-ulan na dala ng northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan. Magpapatuloy itong fair weather condition sa Ilocos Region at itong western section ng Central Luzon. May chance pa rin tayo ng mga light rains o pag-ambon na dala ng amihan. Ang haring araw dito sa Kamaynilaan ay lulubog mamayang 6:02 ng hapon at sisikat naman bukas sa ganap na 6:17 ng umaga. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga rainfall advisories, thunderstorm advisories, or heavy rainfall warnings na posibleng i-issue ng ating PAGASA Regional Center sa ating mga lokalidad, ay i-follow kami sa aming social media accounts at DOST_PAGASA. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DOST PAGASA Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pagasa.dost.gov.ph.